Maayong gabii sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking mga kahoy na nakalap. Mga may mga pwedeng may mga gamit pang herbal, himughat, pwede pang depensa. Pwede rin sa ano, pang negosyo. Shout out muna tayo sa ating mga subscriber, supporter, sa atong mga viewers. Mag-shout out, shout out ni Ronelo Esteban, shout out bro ni Nilbert Dakudaw, shout out bro ni Rico Esteban, shout out bro ni John John Andoy, shout out ni <clears throat> Chris Paul Tubong Banwa, shout out bro, at ni John Hermosa bro, shout out. Ito ay ipakilala ko ang aking nakalap na mga ito ang baging na ano, baging na bugtungan. Ito ang baging na bugtungan. Ito ay parang ano ni, parang banawg. Matigas ito na baging. Parang banawg. Bugtungan na baging pangdepensa, panggamot sa lahat ng uri ng sakit, panghimughat. Ito ang baging na ito. Bugtungan na baging. Parang ano to, matigas ito. Parang banawg na ano. Yan. Baging na ito, maraming mga sakit ng makagamitan ito. Baging na bugtungan. At ito naman ang isa. Ito ang kahoy ko na sumbalik. Ayan o. Ito ay ang ano niya, sumusumbalik lahat ng mga sanga niya, sumbalik sa lupa. <coughs> Sumusumbalik. Ito ay kahoy na <coughs> ay, sorry.
Ito ang kahoy na tigaw. Pwede ito igamot, pwede pang himughat. Pero sumbalik ito. Yan o. Yung mga sanga niya sumusumbalik sa lupa. Sa ano. Yan, magamit ito pang depensa, pang sumbalik sa lahat ng uri ng mga masamang tangka or masamang ginagawa. Yan o, sumbalik. Ito ang sumbalik na kahoy. Bihira lang to makita mo. Yung mga sanga niya sumusumbalik sa lupa at umuurong. Yan. Bumabalik sa lupa yung mga sanga niya. Pinuputol ko lang. Yan. Ito naman ang bugtungan na kahoy. Ito ang bugtungan na kahoy. Ay mainam sa panggamot, panghimughat, sa mga labad sa ulo or mga ano, sa maganda ito. Ito ay mainam. Yan.
Ang payas ng hinuon ko sa YouTube na nakautot.
Ito ay maganda sa panggamutan. Depensa pwede ito. Yan ay bugtong ito na kahoy. Ano lang, sanga lang ang kinukuha ko. Siya lang ang ano. At ito namang isa ay ito ang sungay ng usa. Ito, sungay ng usa. Yan, mainam ito pangdepensa, pampaswerte, sa lahat ng uri, pangamigo. Ito ay maganda. Sungay ng usa. Ito, sungay ng usa, hindi ito kahoy. Sungay ng usa ito.
Yan. At ito naman ang isa ay sumbalik na kahoy. Yan. Ito ang sumbalik na kahoy. Bumabalik sa lupa. Yan, nakaganon siya. Ito. Malakas ang ilaw niya. Oh.
May itong balinawian si Mocha.
Yan. Hindi ito, wala ito nabali.
Moto?
Bumabalik siya sa lupa.
Ay, mo di ay itong nagpalahi-lahi na siya.
Yan.
Oo.
Yan. Itong sumbalik na ito.
Nagpalahi-lahi na siya. Kay papa niya raman tong katong usa.
Yan oh.
Katong daana. Mao raman to ni Kalong.
Yan.
Oo. Ya, diri man to
Ito ay mainam gamitin sa pangdepensa. Bumabalik lang ang mga masamang gawa. Bumabalik sa kanila. Ito ay mainam. Pero itong kahoy na ito ay pwedeng himughat, panambal. Pwede ito.
Oo, ko nakalag na.
Pwede ito siya magamit sa pangtambal. Pero sumbalik ito. Maganda ito mga sumbalik. Yan. Sa tindahan pwede ito, babalik-balik lang ang customer nimo. Pang negosyo.
Mm.
Oh, yan. Sumbalik na kahoy. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana nalugod kayo sa aking mga pinakita sa inyo.
Bangag mo.
Sana mag-subscribe kayo, paki-like, paki-share naman sa aking YouTube channel. Tulungan ninyo ako para ano ang channel ko, ang mga vlog ko.
Mm.
Mag-subscribe kayo.
Murag kana bang
Malaking tulong na yon sa akin para updated kayo sa aking sunod na mga binablog. Hindi ako palaging makablog kasi busy tayo sa ating pamumuhay.
Mm. Mm.
Salamat sa inyong lahat sa manonood nito
Mm.
at God bless sa inyong lahat. Mayong gabi.